What is up mga katuting? For today's video, pupunta tayo sa Brown Trekker para bumili ng ating mga gamit para sa magiging tour natin sa Coto Mines sa Zambales. Let's go! Samahan nyo kami! Pero bago yan, mangangamote muna tayo dito sa East Service Road. At nandito na nga tayo sa ilalim ng Sales Bridge. Dito, pag dumaan ka rito, para kang naka-expressway kasi dadaan ka mismo sa S L E X. Ayan o. At sa wakas, nakarating na tayo dito sa Pasay. Yung building na yan, nandyan yung pupuntahan natin, yung Brown Trekker. So dito, pasok tayo sa Sogo, este sa Brown Trekker. Pero syempre, maghahanap muna tayo ng parking. So dito mismo tayo sa Cartimar magpa-park. Lunch muna tayo bago tayo pumunta sa Brown Trekker. At matapos kumain, eto, papasok na tayo dito sa building. Dito sa loob ng E G I Shopping Mall nakapwesto ang Brown Trekker. Makikita nyo naman yan sa Google Map eh. And medyo napaglumaan na siya ng konti. And here we are na. Pasok na tayo dito sa Brown Trekker. Ayan oh, ang daming tent. Ito talaga yung pakay natin. Mamimili ngayon tayo ng tent dito. And then titingin-tingin tayo ng mga pwede nating magamit sa camping natin sa Coto Mines. Grabe, ang mumura ng mga trekking bag dito sa Brown Trekker. Tapos niyan, ang daming choices, ang dami mong pwedeng pagpilian. At ito, sa mga naghahanap ng ground sheet, meron din dito. And guys, legit yung mga trekking bag nila, hindi to yung kagaya ng mga binebenta sa, sa Divisoria na madaling masira. Ito talaga, proven na matibay. At ito yung pakay natin, tent. Napili kong bumili dito sa Brown Trekker kasi yung quality ng tent nila is kagaya rin ng mga mamahaling tent na binebenta sa ibang, sa ibang sikat na mga shop. And also meron pa silang mga camping tools na pwede nyong mabili rito. Kagaya nito, yung mga camping knife. Ayan, etong mga to. And ito, meron din silang mga headlamp at saka iba-ibang mga ilaw na magagamit natin sa camping. And syempre, meron din silang iba't ibang mga type ng cook set. Ito pa, meron din silang mga waterproof bag. Tapos meron silang ito, yung mga portable chair. Ayan, dito nyo mabibili yan. Mamili na lang kayo. And ito na, finally, nakapili na tayo ng tent na pwede natin gamitin sa Coto Mines camping natin.
Hi! It's been a long time nung since nag-camping kami, no? Kaya na-miss ko talagang mag-camping. three thousand one hundred nga pala itong nabili naming tent. So ito, binalot na namin kasi uwi na rin kami.
Ano na? Bumili na kami.
Coto Mines. Coto Mines. And syempre, sumideline muna siya since andito na kami sa Cartimar, maraming mura. So ayun. At yun nga, uwian na. Abangan nyo na lang yung magiging tour namin sa Coto Mines. Abangan nyo rin yung magiging vlog ko. Babush!